Hello mga kabutsanggoy, welcome back to my YouTube channel. Dito ulit tayo dito sa ating pangalawang araw. Ayan. Nandito ulit tayo mga kabutsanggoy. Please support again. Hmm, kasama ko ulit si Bayaw. Ang gwapo-gwapo. Ayan mga kabutsanggoy. Dito na tayo ulit sa ating hanap buhay. Oh, nagbabalik na kami. Dito sa pangalawang araw namin. Ayun. Dito yung itong ilog na to, dito namin idadaan. Tulad nun. Ayan. Yun, tulad niyan. Doon ang gagawin namin doon sa kinuha namin. Yung madyum ba? Yung ginagawang plywood. So ngayon, tatawid ako dito. Ayun, oh. Malalim. Yun, malalim. Ayan, oh. Malalim. <laughs> Ayan, manok. Malalim, malalim talaga. Woo! Kita niyan? Malalim to. Ha? Grabe. Dito namin papaanod yung kahoy ba? Ha? Ah, taas. Woo. Kita mo yan mga ayan, dito namin dito namin linalaglag yung kahoy. Yan, ayan oh. Oh. Dito namin linalaglag ang kahoy. Yan, ayun si Bayaw. Oh. Yan. Grabe talagang buhay namin dito. Ito yung hanap buhay dito sa Mindanao. Ano, ano. Kita nyo yan? Oh, ayan.
Ayan mga kaboy Shanggoy, uh, mag-ano na kami, mag-release na ba? Magpapaanod na kami sa ilog. Uh, medyo malayo-layo yung aming pupuntahan at sa makarating dun sa Desamparados, Talacogon, Agusan del Sur. Malayo-layo yun. Siguro abutin kami ng mga uh, boy Shanggoy ng limang oras. Kasi na hindi na yung malakas yung ilog dito. Uh, ano na, malinaw na. Hindi na pa, nawala na yung ulan eh. Kasi yung ulan dito yung namin para lumakas yung ilog. Ngayon mga idol, maraming makakipagsapalaran kami dito sa ilog ngayon. Yo, tagal-tagal, matagal-tagal kami dito makarating doon sa dadaungan namin. Kaya tignan nyo itong mga idol para ma, ano nyo ba?
Mong itigil ang laban.
Woo!
Na na-transform. Naabutan mo na ako. Mabilis na ako kanina eh.
Gutom ka na?
Hindi, naabutan mo na ako eh. Dito kanina. Bangga ito. Bangga! Oh, punta dito!
Come on, let's go, moves. Hmm?
Wala, naulog ba?
Oh. Ano gagawin niyo dyan, oy? Magkano kayo?
Hmm?
Hanap buhay din? Puta, lumubog na yung isa.
Hallelujah, hallelujah. Puri ka namin. Hallelujah, hallelujah.
Bakit di ka sabi nagsabi ba yun?
Hindi ka pa.
Kinalagob!
We like no down. I see you.
Ang daming kakao.
For you I cry. You're empty hand for all. Can't you see in my eyes? Take time.
Won't you hear for more? Can't you see in my eyes? Goodbye, oh, Cherry, Cherry, oh, to me.
Ayan mga kabutsanggoy, uh, malapit na kami dito sa dadaungin namin. Uh, din kami, ang haba ng oras, halos pitong oras kami nagpaanod ba? Paanod dito sa tubig. Ayan, uh, pagod, dami ng pagsubok na dinaanan namin doon. Uh, ngayon mga kabutsanggoy, sana ayos niyo po ako dito sa aming hanap buhay at sa aking vlog. Uh, ganito yung pahanap buhay dito sa Mindanao. Uh, mga kabutsanggoy, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana ay suportahan niyo po ako. Uh, hanggang dito na lang po tayo mga kabutsanggoy. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli mga kabutsanggoy.